Guys, nakauwi ng maaga, guys. Ayan. Alas 3 lang ang uwi ko ngayon, guys. Kaya medyo may araw pa. <laughs> Ayan. Sinundo din ng asawa ko. Yan. Yan, guys. Hi, guys! Napauwi ng maaga, guys, dahil ano, stress lang ako ngayon. So, maliwanag pa ang araw. <laughs> Kasi alas 4, 4:30 pa lang ng hapon dito sa Cyprus, guys. Guys, guys, guys. <laughs> Magkakape muna ako, guys. Paano? Pawala ng antok. Pawala ng antok, guys. Ayan, guys, oh. 4:30 pa lang sa hapon. Ayan. Ganda ng ano ko. Ganda ng schedule ko ngayon, guys. Pero next week, wow, patay kami, guys. Dahil maraming delivery. 3 days delivery. Ayan. Maliwanag pa, guys. Check muna ako ng mga plants ko. Ayan.
Ito din guys, oh, plants ko. Ito din oh. Kailangan yata ito ng tubig. Parang namamatay siya. Ay, dry siya ng dry. So, needs water. Kailangan ko siyang bigyan ng tubig mamaya guys. Yan. Tapos manonood ng favorite. The idea of you. Manonood ng favorite na vlogger sa Pinas, guys. Ano ko? Close natin, medyo mahangin guys. Ano, masahe sa mukha. Yan o, Sir Kevin Vlog. Yan guys. So dito natin. Shout out kay Sir Kevin. I'm your big fans. Guys.